Maganda tayo ngayon, mga kachaps. Dahil pabakasyon tayo, flight natin mamaya. Magkulay tayo. Yun yung puting-puti na yung mga buhok ko. Iangat natin para hindi maano yung anit. O, konti lang naman yung ano, yung kukulayan dahil nagpagupit naman na ako. So, at hindi ko na pinakita sa inyo, pinaghalo-halo ko na lang yung tatlong ano ng chemical. Black. Black ito mga kachaps. Mahirap na, mahirap na yun. Tumatanda ba? Kaya medyo ano na, pwede na siguro to. Ayan. Apply-apply lang natin na ganyan. Ayan. Lahat. Kasi halos lahat mga kachaps, ano na, may kulay na yung buhok, may puti na yung buhok ko. Oo. Kaya nag-aano na tayo ng kulay-kulay. <laughs> Kulay-kulay. <laughs> Yeah. So yan, nakikita niyo naman to. Iba na kulay niya. Baka hindi na tayo makilala. Diba? So ganito lang magkulay. Pangalawang beses ko na ito magkulay mga kachaps. Yes. Hindi ako marunong. Pahit-pahit lang ako. Kaya yan. Eh kaysa magpakulay tayo sa parlor, mahal. Buti yata ito ng ano na, baka 1,000 na to. Yeah. Huwag na ako ibas. No.
Kaya pauwi tayo ng Pilipinas. Pabakasyon. Kaya, tingnan natin. Kasi nakalagay rito, ano, permanent hair color. Permanent black. Siyempre, tumatagal na tumatagal, tutubo at tutubo yung buhok natin. Lalabas at lalabas pa rin yung kulay niya na puti. Parang tao. <laughs> Joke. Parang tao. May hugot yan. Joke lang mga ka-jobs. Tapos, paano natin ito ng mga isang oras. Mga isang oras. Huwag niyo napansinin yung kilikili ko maitim. Ganyan na talaga yan. <laughs> Dati maputi yan, ngayon maitim na. May shampoo naman ako dyan. Okay. Na ano na. Ito nga. Para matakpan yung puti.
Pero pag nagkukulay ako mga kachaps ng itim, tapos nasisinagan siya ng ilaw o ng araw, brown na nakikita mo. Ayun daw yung mga natural na ano, natural na buhok. Kasi, oo ko, wala. Kahit yung mata ko hindi siya itim, hindi siya brown. May pagka, ano siya, gray. May pagka gray siya. Yan na yung kulay niya, oh, mga kachaps. Nag-iba rin kulay niya. Sana kumain. Kaso, wala na. Ewan ko mga chaps, kayo rin ba? Pag, lalo ng mga OFW, yung mga naulit ng, yung pabalik-balik na ba, nang nagbabakasyon, anong feeling nyo? Kasi ako, feeling ko parang first time ko lang din. Parang first time na uuwi. Ganun. Pero pagdating na ng Pilipinas, yun na yung pakiramdam ko na wala lang, normal na lang. Hindi siya yung dati na ano, pag dumating ka ng Pilipinas, wow, ito na pala, yung ganon. Oo, kasi pakiramdam ko, first time ko, pero pagdating na ng Pilipinas, wala. Ganon na. Kasi lalo na sa ano, sa Parañaque, Baclaran, yan.
Ang dami na pinagbago dyan eh. Lalo na sa ano, sa Quezon, sa ano, sa may SM. Eh, ang dami ng building dyan eh. Eh, sa MOA, yan, sa tapat ng MOA, dami ng building dyan. Tsaka sa ano, sa SM, dito sa may tabi ng ano, Trinoma. Dami na ng building dyan. Tinapon ko na, hindi ko na ibinalik na sa hugasan ko lang itong gas para magamit pa natin sa susunod. Kasi meron pa natira.